Hello mga kauka! Welcome to my vlog! Ngayong araw ay pupunta tayo ng Santa Ana at may mga nadaanan na kaming mga baka na tumatawid sa daan. Kami po ay pupunta sa kabilang isla. Ito na po yung mga kasama namin. Papunta kami sa daungan ng bangka kung saan kami ay sasakay para makatawid at makarating sa aming pupuntahan. At nandito nga kami sa daungan. Yung anak ko sobrang excited na sigaw na ng sigaw dito sa part na to. Gusto na niyang sumakay agad sa bangka. At eto nga, pasakay na kami. Nung una ay takot ako, pero nung nasa kagal- kalagitnaan na kami ng daan ay medyo nawawala na yung kaba ko. Ganon din yung mga dalawang bata na kasama namin. Medyo natatakot sila, pero nung nasa kalagitnaan na kami ay natutuwa na rin sila sa tubig na nakikita nila sa paligid. At ayan na nga, pangiti-ngiti na yung isa dyan. Mga nasa thirty minutes la, oh, mahigit siguro yung biyahe para makarating sa islang aming pupuntahan. Medyo matagal-tagal din yung biyahe namin papunta doon. Tingnan nyo naman, ang ganda. Ang linaw-linaw po ng tubig ng dagat. At eto, white sand po yung mga buhangin dito. Kaya po tinawag na Boracay of the North ang Santa Ana ay dahil sa white sand niya. At nandito na nga kami, nakarating na nga kami dito sa may Blue Ridge Resort. Ayan, ang ganda po. Ang ganda ng view dito.
Swimming na. One.
Oh, let's go, let's go, let's go. Dali.
Doon na. Please. Mm-mm.
Hanapin natin sa atin, Nixie.
Let's go. Go.
Wait mo ako, ah. No running garod.
Iwan house.
Oh, slowly. Slowly. Walk only. Walk only, ha? Huwag hawak yan. Oh, mahulog ka. Tignan mo yung way mo.
Na.
Doon. Walk lang. Slowly.
Tapos na. Ito na. Ito na. Diyan na. Baba na. Baba na. Swimming. Tan. Doon. At bastos ko.
Doon, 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 doon.
Doon tayo. Beach. Go beach. Is ko. Go beach. Go beach. And school. And boots. Um, doon tayo. Baba. Ni. Nata. Nata.
Tsinelas ni Kuya yun.
Gula. Nata.
Madulas.
Gula.
Oo. Slowly ka lang kasi madulas. Woo!
Laki dito. Ya.
Hawak ka lang sa akin kasi madulas ikaw.
Yan. Yan lang.
Opo.
Yan. Yan lang.
Dulas. Dulas, Kera, dulas.
Hmm.
Diba? Diba? Di. Swim, swim na.
Oh, tignan mo, may crabs. Oh.
Ang cute.
Ang cute.
Ay.
Saan na? Wala na.
Wala na. Doon na.
No running kasi madulas.
Na running.
No run kasi madulas ikaw dyan, oh. Hold lang kay mami.
I like ko. Mama. Ah.
Hindi ka pwedeng mag-solo. Madulas ka. Tingnan mo dun, oh. Ang ganda na.
Ang ganda. Ganda.
Oh, may, may bangka, oh.
Na? Na?
Tingnan mo yan, oh.
Sasakyan.
At hindi na nga nagpaawat sa selfie ang aking anak. Ayan, picture-picture muna bago ligo. Napakaganda talaga po ng view dito. Ito na yung time na wala ng tubig yung dagat. Ayan po. Ito, dun sa kabila, may tubig pa. Ayan, nag-swimming na. Okay. No, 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 no. Do not go there.
Wala sa beach. Do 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 beach.
Ganito po ang itsura ng paligid pag hindi pa siya low tide. Matubig-tubig pa ang paligid. Hindi pa pwedeng mag-swimming ang mga bata dyan.
Swimming na.
Nagpintas ti view. At eto nga pala, may ihawan na rin dito. Nagbaon na lang kami ng mga iihaw namin at saka uling para dito na lang din kami mag-ihaw. Ayan. Ang ganda-ganda po ng view. Ayan po yung mga kasama namin. Ito. Ayan. Nakanta-kanta na sila dyan. At yung mga iba naman doon, nagme-make up pa bago mag-swimming.
At eto, dito na yung part na low tide na yung tubig.
Hoy! Tan!
Nandun na sa malayo. Ayun na po yung tubig dagat. Ayan, low tide na kasi. Pwede nang mag-swimming yung mga bata dito. Tampi-tampisaw lang. May part din naman na malalim kahit low tide na. Eto, pauwi na kami. Enjoy kaming lahat. Pagod-pagod na din at saka sunog-sunog ng balat. Kaya naglalakad kami papunta doon sa gitna kasi hindi na kayang, hindi pa kaya nung bangka dito na ano, dito sa part na to na kargahin kami. Kaya kailangan pumunta kami sa gitna para doon na kami sasakay. Ayan.
Oh, dalan kay.
Babaw.
Awan ate ro dito kapit kampay. Kara. Wala si Pepe dito pa dito bangit dito dito dalan.
At nandito na nga yung bangka namin. Dito na kami sasakay. Dito na sa bandang gitna kasi dito medyo mataas yung tubig. Pag mababaw kasi, sasayad po yung bangka. Ayan. Sakay na kami. Pauwi na. Thank you, Blue Ridge, sa magandang view at napakagandang beach resort.
Nagtakay niya di makansin.
Eto, nakasakay na kaming lahat. Tinutulak pa yung bangka pagitna dun sa malalim para maandar na po yung makina.
Ten, baby. Haan kan nga sikan anak.
At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye! Thank you for watching. Please subscribe and like, share my videos.